Happy New Year mga Lods! Ito pong video to ay ginanap kahapon o yung disperas ng bagong taon. Siyempre po habang nag-aantay po kami sa pagsalubong ng bagong taon, may inihanda po kami konting palaro ni Mrs. para sa mga bata dito sa aming compound habang nag-aantay po sa pagsalubong ng bagong taon.
Game na? O, si Suwi una. One move lang ha, one move. Hindi pwede muna pero pag ano, pwede kong bumalik. Okay? Pag may nanalo na, wala na, hindi na kasali. Okay na, Suwi, ikaw na.
Play mo na yan. Play na.
Oh, play na yan. Okay, Suwi, pili ka dyan kung ano yung tatapat mo.
Ipatong mo sa ibabaw, Suwi. Ilagay mo dito.
Saan mo itatapat? Saan mo itatapat yan?
Kuha ka dito, ilagay mo dyan sa ibabaw. O, ilagay mo.
Ako, si Jason nga lang lumalam dito.
O, ilagay mo saan?
Ala!
Yay!
Yeah! Yeah! Doon ka sa likod, Suwi, uli, pila ka uli, parang marami na.
Saan mo ilalagay, Bit?
Ay, mali.
Ay, mali! Ikot, ikot, mali!
Mali.
Pili, oh. Oh, isa na, pag mo mag...
Ano ang gano? Mali. Ito, ano? Ay, lapit ko na.
Oh. Ah, mali!
Eh, mali! Balik ka sa likod. Kala mo, ha?
Saan? Oh, saan?
Eh, mali. Hindi ka isabi, hindi mo rumble yan. Mali. Balik ka sa likod. Sa likod. Eh, mali. Eh, mali. Jade kaya. Eh, mali. Oh, si Jason, si Jason.
Ikot, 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 oh. Oh, ulit, oh, isa, oh, ulit, oh.
Ay, Jason.
Saan, saan?
Eh, si Jason na naman. Oh, Jason. Oh, manalo na si Jason. Tatlo na lang.
Yung 20, alam ko.
Eh, mali. Uy! Nakuha. Ah. Eh.
Alam ko na kung saan yung tawa.
Oh, yan, yan na. Oh, isa na lang.
Ayan, tito, obvious na yun.
Ah, <laughs> obvious na ba yan? Oh, Rumble. Pila ulit, pila ulit. Pila ulit. Sino na nanalo? May pila ulit nanalo. Rumble ulit ako.
Oh, pera naman, pera, pera.
Ngayon, dahil madali, Gagawa natin ng twist. Ha, gagawa natin ng twist para madali.
Nanalo na. Nanalo ka na?
Ito, magja-jackpotan nyo to ha. At ma-jackpotan nyo to.
Oo.
Kung ano yung tayo nito, yun yung dapat.
Kaya kasi sumilip. Hindi Ang dadayan, bibi.
Pero ang premyo, challenge na. Ito ang premyo. Oh. <laughs> Oh. Wala magtuturo. Dapat tatapatan nyo itong tatlo. Wala alam ko eh. O, game na? Si Jason muna? Ikaw na naman ang una. Layo-layo kasi kayo doon, kaya ako binabanas eh. Ako nga, binabanas na eh. Ah. Okay? Okay, ikaw na una. Okay. Uy, ikaw na, si Uwi. Eh, sorry, ulit-ulit. Sorry, balik ka sa likod. Balik ka sa likod. Balik. Oh.
Balik ka sa likod.
Yung 100 talaga pinumuro nila. Eh, mali, mali. Oh, baba mo yan, baba. Oh, ulit. Eh, mali. Balik mo, baba. Oh, ganun siya.
Darren, yung 20 mo, ilagay mo sa bulsa mo.
Eh, mali. Eh, yung 100 na talaga ang binuro nyo ah. Dapat pala ni Rumble ko. Ay, yun ang biskwit. Madali.
Hindi ka dyan sa dilata.
Ay, mali. Eh, mali. Uy, bababa mo. Bababa mo.
Ay, kayo! Kakatapos yun na. Ito po!
Eh, mali. Ayaw nyo kasi pumila ng ayos eh.
Kasi pumila ng ayos eh.
Sila na sila dyan. Eh, mali. Eh, mali.
Ay, sumali ka!
Eh,
Ayaw mo na maglaro?
Ayaw na. Hiningal agad eh. Lagay-lagay ka lang naman ng...
Hindi daw niya naman alam.
Hindi alam. Ba't si Justin alam? Justin, ikaw na naman. Eh, mali.
Aray!
Eh, mali. Ano na si ano? Si Daryl, oh. Si Daryl, oh. Eh, mali. Baba mo. Natatanda na ng malalaki. Yun, si Sia, nanalo na. Oh, yun na.
Ano ba yan?
<laughs> Oh, ikaw.
Ang galing mo naman!
Oh. Yee, nakuha na.
Wow, sana all!
Nye. Balik mo, sa baba. Eh.
Sir, nandito ka sa likod.
Tol, buklat ka nga ng yelo natin, tol.
Sige, sige ka lang, sige.
Eh.
Pali mo lang uli.
Eh. Justin, ikaw. Ay, 100 ka lang eh. Eh, ibaba mo. Daya mo eh. Eh. Ay, baba. Eh. Pagod tayo. Eh. Yo!
Nasa si Zoe.
Eh. Ano ikaw? Ano pumili eh?
Ayaw niya na daw sumali.
Jasin na naman mananalo dito.
Ah, gusto mo sumali? O sige,
Eh, uy, baba mo yan. Kaya mo eh.
Karating ka ng iba, ayaw sumali.
Eh.
Go na, Jade!
Eh, ay, ay, oh, ba't ko kinuha yun? Oh, dalawa na lang. Dalawa na lang.
Darin, tagaan mo na yung isa. Ikaw na nga kay Ibit. Si Ibit. Ibit, ikaw naman, Ibit. Sasali daw si Ibit. Sasali. Sasali daw si Ibit.
Oh, patong mo, Bet.
Para mag-Ibit. Pili ka dyan sa dalawang yan. Pili. Saan mo gusto?
Dalawa na lang yan.
Dito, dito. Saan?
Eh, mali.
Daw. Ikaw na.
Balik sa likod. Eh, mali.
Alam ko na.
<laughs> Oh, obvious.
Panalo ka na, dahil panalo ka na.
Obvious na. Oh, di mo talo.
Panalo ka na.
Ano, sawa na kayo? Okay? Okay? Ikaw naman.
And yala. Uy, galing ni Dayna. Nanalo na naman.
1,085.
Yun. Matay. Walang daya mo.
Kaya pala lagyan mo ng tatay mo ng 1,000 para sumali ka ulit.
Oh, galing. Nakatama na naman.
Wala na, hindi ko na alam.
Oh, ano, wala.
Dali. 150.
150 na.
Wala on.
Yun! Nakakuha.
Ay, na! Ang galing mo!
Kamay sa balikat!
Daya sila na.
Sa tuhod! Daya kayo! Sa noo! Sa ulo! Sa baba! Sa leeg! Sa ulo! Bakit pinatapos na? Wait, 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 wait! Kamay sa ulo! Sa tuhod! Sa ilong! Sa tenga! Sa ulo! Tayo! Sabi ko, tayo, ano daw yun? Ba't nakaano na? Ah, tuwid na tayo, ha? Tuwid na tayo. Kamay sa ulo! Sa balikat! Sa tuhod! Sa ulo! Sa puti! Kayong dalawa! Oh, kayong dalawa. Kayong dalawa muna maglaban. Sige, dali niyo ng bote niyo. Mamaya si Kevin. Okay, kamay sa balikat!
Koy, alis ka dyan!
Sa ulo! Sa paa! Sa tuhod! Sa balikat! Sa ulo! Sa baba! Bote! Okay, okay. Kayong dalawa ni Kevin maglaban. O, sige, na makakalaban niyo, ha? Ready? Kamay sa ulo! Sa balikat! Sa tuhod! Sa paa! Sa ulo! Tayo! Kamay sa baba! Sa bote!
Ang bagal ni Darren.
Kamay sa head! Head! Shoulder! Toes! Knees! Head!
Gusto ko din.
Head! Shoulder! Knees!
And toes.
Head!
Imang, alis ka dyan si Imang, Dailin!
Bate!
Talo si Ibit. Ay, sumot. Ay, sumot. Yay!
Game! Makinig ha! Coke! Royal!
Talo. Talo ka na agad, Chokoy. Ubo.
Mountain Dew! Coke! Mountain Dew! Coke! Royal! Ah, talo! Tanggal ka lang dahil! Mountain Dew! Coke! Mountain Dew! Coke! Royal! Mountain Dew! Coke! Royal! Mountain Dew! Coke! Royal! Mountain Dew! Coke! Coke!
Ulit, ulit.
Jason! Mountain Dew! Coke! Mountain Dew! Royal!
Talo ka talaga, Janet. Mamaya na ulit, bawi ka. May tama na naman eh.
Okay. Adjust, adjust, adjust.
Tama na, mamaya na ulit.
O, dali. O, dali na lang. Ayos, ah. Huwag kayo dikit-dikit. Okay. Mountain Dew! Coke! Royal!
Wala.
Mountain Dew! Coke! Royal! Mountain Dew! Coke! Coke! Okay. Last three.
Talo sila na ako.
Mountain Dew! Coke! Royal! Royal! Coke! Mountain Dew! Coke! Royal! Mountain Dew! Mountain Dew!
Dinali mo naman eh.
Okay. Royal! Oh. Ano ba naman yan, Jason? Ba't mo ginaya si Sia? Talo ka pa rin.
Trial, trial, trial ulit.
Ah, trial! Balik, balik, balik!
Trial. Ano ba yung Chokoy? Lagi ka lang talo?
Makinig kasi!
Naghahangad ka 1,000, lagi ka naman talo.
Okay. Mountain Dew! Royal!
Ano talaga? Dahil karibit, ito karibit, oh.
Mountain Dew!
Tabi ka dyan, Jason.
Coke! Mountain Dew! Royal! Mountain Dew. Coke. Royal. Adjust, adjust, adjust. Mountain Dew. Coke. Mountain Dew. Coke. Mountain Dew. Coke. Okay, last four. Mountain Dew. Coke. Mountain Dew. Coke. Royal. Mountain Dew. Coke. Royal. Mountain Dew. Royal. Talo yung dalawa. Si ano lang.
Lagi mo dinadali.
TM.